Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Gamutan na naman tayo ni Mang Kepweng ng Caloocan. May sinasaniban sa may Masbate. Ah. Saan kayo sa Masbate? Anong wala pakialam? Gagamutin ko yan. Si Mang Kepweng tong kaharap mo. Ah, aking mga kaibigan. Pakigulpin niyo yung nakasapi na yan. Lahat ng engkanto, tikbalang, kapre, lamalupa, duwende. Gulpin niyo! Danilong Kapre, inaasahan kita na gulpin mo yan. Pasuin niyo, pasuin niyo na.
Ah! Ah! Ah!
Pahirapan niyo. Ano, aalis ka dyan? Pahirapan kita. Sagot!
Hindi.
Eh, hindi, gusto mo ako subukan? Gusto mo ako subukan?
Hindi.
Ha?
Huwag kang makialam.
Hindi ako naawa ko sa tao na yan. Aalis ka dyan, hindi.
Huwag kang makialam.
Itatali kita dyan. Kadenang bakal, ipulupot dito sa katawan ng sumapi na to. Pulupot yan, mabigat na mabigat na bakal. Puh! Ayan na, mabigat yung bakal na ano.
Makialam.
Sakit? Sagot, masakit? Ha?
Huwag kang makialam. Ah!
Laban pa, laban. Sagot. Kaya mo pa?
Ah! Ah!
O sige, laban pa ha, isa pa. Dodit sit ara migisam Jesus. Dodit sit ara migisam Jesus. Dodit sit ara migisam Jesus. Hmm. Laban, sige. Ano?
Talaga.
Sagot ka.
Alamero ka. Alamero ka.
Titigilan mo na yan, papasuin kita.
Alamero ka.
Titigilan mo ba yan o papasuin pa kita?
Alamero ka.
Sagot.
Pakialamero ka.
Hindi ko papakialaman yan.
Kung ako kaya.
Oh, hindi pala kaya ha. Sige.
Ako!
Oh, mga...
O, sige, baon.
Hindi mo ako kaya.
O, sige.
Hindi.
Papatayin na lang kita kung ayaw mo makisunod sa akin.
Ah, hindi mo kaya.
Ah, akala mo lang yon. O, sige.
Ah,
Arlen! Arlen!
hindi ako aalis. Hindi.
Papatayin kita. Taragsoy! Soy!
Hindi mo ako kaya. Hindi mo ako kaya.
Igano mo yung dalawang daliri mo. Puputulan ko ng leg yan. Pag ganyanin mo, dadasalan ko. Puputulan natin sa ulo yan. Ganyan mo yung kamay sa kamera. Ganyan mo sa kamera.
Hindi. Hindi mo ako kaya.
O, si ganyan mo sa kamera yung kamay mo.
Hindi.
Taragsoy! Yung kamay mo, daliri, dalawang ganyan. Ganyan mo, putulin sa leg. Putol! Tapos dukutin ng puso. O, ulit-ulitin mo pa, isa pa. Putol! Ayan. Putol ang ulo mo sa ngalan ni Yahweh. Oh, tap. Oh, tapos sa puso. I-cross sa puso. Tapos tapon sa lupa. Sa puso naman. I-cross sa puso. Cross mo sa puso. Pag ganon. Tapos tapon sa lupa. Patay yan. Ayan. Patay na yan. Ano? Kala matibay ka. Ayan, okay na yan. Patay na yan. Wala na yan, Soy. Naging halo na yan. Okay na, Soy. Soy, okay na. Okay na yan. Putol na yung ulo niyan. Ah.
Hinay na lang cellphone di mabati ah.
Patay na. Ano? Kala ko malakas ka. Oh. Ako lang pala papatay sa'yo. Ano pangalan ng tao na yan na sapian?
Saan pangalan?
Ruby.
Ruby, kuya, Ruby.
Ruby Arturo Casio.
Rube! Gising! Rube! Gising! Malaya ka na. Pinatay ko na yung kalaban. Kala ko matapang eh. Malaya ka na, Rube.
Kailangan na. Nakamata sa ang puno ang nagdaot nani.
Kaysa nagdaot siya.
Na?
May dapat to.
Sino daw? Sino, sino daw ang nagawa niya?
Huwag mo na sabihin. Nalakilala ko na yun. Hayaan mo na yun. Hmm. Kinatay ko na lang.
Alam na natin.
Kay ba na siya?
Tigas.
Hmm.
Tigas ang panga.
Ayaw pa yun, ano, patay. Diba?
Ayaw pa eh.
Magsabo.
Tatawa pa nga eh.
Ito na kuya, gising.
Kamusta ka na, Ruben? Malaya ka na. Wala nang gagambala sa'yo.
Nandito
Nandiyan ba si Arlen?
Nandito po, kuya.
Eh, bakit tayo magpasapi? Puro kalukuhan ka taga Arlen.
Yung, yung asawa yan oh.
Anak.
Dapat sa'yo pasapiin eh.
Kuya, patayin na yan. Kuya, patayin na lang yung nag naggawa.
Wala na. Tudas na.
Ada na na gani. Ang nagawa na tao. Wa na ganito, das na gani. Hindi lang ko
Hindi na yan babalik. Tudas na. Gitudas ko na.
Sa mga pamilya. Ang pamilya ko mag magpadispensa sila kasi ganun yung ginagawa palagi nila.
Wala na yan. Hindi na, buhay man yan, pero hindi na makagawa. Patay na espiritu niya. Hmm.
Sige na. Kausapin ka daw sa
Tiyo, Tiyo, ako po yung ano, kapatid ni Ruby, ang asawa ko po, kapatid ni Ruby.
Oh.
Pwede ba kami patulong sa iyo?
Sinong kapatid ni Ruby?
Ako si Mylene po.
Mylene?
Po?
Yung kamag-anak nyo namatay, sino ba ang kamag-anak nyo namatay? Papatulong tayo doon.
Namatay?
Oh, may kamag-anak kayo namatay.
Si Papa Roland, ang biyanan ko po.
Oh, sige, tawagin ko na dyan.
Papa, Papa ni Ronnie.
Papa Roland!
Tiyo, si biyanan ko po.
Oh, sige, tatawagin ka, papatulong tayo doon.
Papa. Record. Record.
Dagdag mo, saksak mo.
Tiyo, biyanan ko po, Rolando Tunyakaw Alboro.
Tanggalin mo muna yung electric fan, saksak mo. Oh, tatawagin natin si Papa Roland mo.
Opo, Rolando. Ay, Rolando Tunyakaw Alboro. Hinay lang.
Hmm, dano.
Wala. Wala.
Tatawagin natin si Papa Roland mo. Nandiyan si Robe. Sige. Tawa. Tabi ka dyan. Tutok mo kay Robe. Tatawagin ko si Papa Roland nyo. Papatulong tayo.
Okay. Okay.
Robe! Robe!
Hindi ka mauni anak.
Robe, tatawagin ko si Papa Roland nyo. Papatulong tayo para hindi na kayo balikan. Ano pangalan ni Papa Roland nyo?
Rolando Tunyakaw Al
Alburo? Rolando Alburo?
Opo, Rolando Tunyakaw Albo.
Puto niya ka, Alburo. Sige. Pikit ka lang, tatawagan ko. Sige, pikit ka lang. Oh. Mahal na Diyos Ama, ako'y lumalapit sa iyo. Buksan ang pintuan ng langit at pababain si Rolando Tunyakaw Alburo na pumasok sa katawan ni Ruby. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin, nakipakiusap. Orlando Tunyakaw Alburo, pumasok ko sa iyong anak. Pasok ka dito sa katawan.
Eh.
Ah, Tatay Orlando, nakikiusap kami.
Anak.
Eh,
Paminaw.
Ah.
Kausapin niyo yung tatay niyo, kausapin niyo.
Amo ni
Oh.
Minaw ra.
ne
Oh.
Parang
Isa.
wa ta mo babae ini
Oh. Oh.
ne
Oh. Sige.
ayaw kaya to mga ano.
Pangutan naman kasi nagparang.
Kinsa man nagbarang sa imuha ni? Labi na sa imong mga anak si Bibi.
Ikaw naman noon.
Saon nga li.
Kisaon man, ngaranan nimo kisaon ni. Nimo kami sa sa imong mga anak.
Palangga ta mo kaayo.
Oh. Kaya kisaon ang nag ba,
Siya po nagpatay sa kuha.
Kinsaon man gani pa.
Oh,
kisaon man ang nagpatay sa imuha.
Pamalugi kay dili ni pa kinsa may nagpatay sa muha, kinsa may nagpatay sa muha.
Oh, kisaon nagpatay sa imuha.
Magdugang kag pa para makalikay mi.
Itug-an nimo ang pangaran para malikay mi ug maandam namo ang among kaugalingon.
pasensya.
Tangina!
Kinsaon pa pa, kinsaon pa.
Kisaon pa ni?
Ah,
Si Lorna kinsaon pa pa.
Kisaon pa man ni?
Pati sa mga
silang
Ni?
pamilya, pati sa
duha.
Ha?
kakuluan,
Silang duha.
pati kakuluan,
Ha?
Silang duha.
pati kay kakangkuluan pa, kung pinagpatay.
Putang ina mo!
Halos sa mga tanan.
Puta ka!
Sa inyo tanan, ayaw ko
Ne,
pangamon.
kabata ni bantayan nimo.
Gabayan mo anak mo, Orlando.
Panalimti mi pa.
Gikulam.
Nimo ang imo ni
Eh, bantayan nimo ang imong mga patay, kaya pagpasakti.
di ka magduol-duol sa ilaha, di ka magduol
Ah,
Ka mag...
sa ilaha.
Kami tanan.
Ayaw na ngadto-ngadto sa ilaha. Ni palangga ta kani.
Ah, oh, sige ni.
Tara na ba ni mo?
Ayaw, ayaw mo, ayaw.
Yan
Bantayan nimo. Akong mga apo.
Oh.
Palangga na ako tanan si Ronron.
Si Ronron, bantayin ninyo. Si Ronron. Yung mga anak.
Sabi ka.
Si Bibi.
Kilala mo yun? Mga binunggod?
Ay, asawa na nimo.
Hindi si... Wala, hindi ano. Hindi, hindi
Galitan ko yung mga babae karton. Bilisan mo. <laughs> Okay.
Tama na mo. Tama na.
Basta sa labas, pagalitan tayo.
Eh, palangga.
Nabatay mo.
Ayun, ba't?
Siya.
Ang akong bilin ha, ang akong bilin, ang mga apo.
Batian mo yan.
Ayaw na mi pagtungad ko sa ilaha, sa akong giingon.
Okay na, bawal. Malalaman talaga.
Tay Orlando, pwede bantayan mo yung mga anak mo. Tatay Orlando, bantayan mo mga anak mo.
Binaban
Oh, gabayan mo para hindi sila makulam. Ano nangyari sa gumawa? Ah, Orlando,
ko.
ano nangyari sa pinatay ko?
Ano daw nangyari sa...
Ano, nakahiga na yon.
Patay na?
Higa na yon.
Oh, nakahiga.
Pero may naturo yun.
Kita ko ba naturuan pa? Maluwi ka pa.
Kita
Kita
Kita man gituklo
Diba, duha sila kabuok.
ni istorya ni. Nahaya nga.
Nahirapan ka na, Tatay Orlando? Pahinga ka na?
Ganito kuya. Sunod ko.
Oh, sige, patay mo na.
Hindi.
Pakabila. Pahinga ka na, Tatay Orlando?
Hindi.
Oo.
Oh, sige. Tawagin na lang kita sa sunod ulit. Nahirapan na rin si Ruby. Sige.
Ni babaya.
Oh.
Una sa mo ani.
Pa Pabalikin natin si Ruby.
Tukluan ni.
Nahirapan na si Ruby.
Nahira na.
Oh, sige.
Tay, alis ka na dyan, Tay. Kaya mo na bumalik sa langit, Tay. Kaya mo na.
Sige sa
Ruby, balik! Gising, Ruby! Dilat. Ano nalala mo, Ruby?
Para mo
Ani mo ba?
Ruby, ano naalala mo?
Wala.
Kita mo si Papa mo?
Kanya way kalibutan.
Kita mo si Papa mo?
Nasa ingon nimo si Mami.
Hindi na kayo makukulam. Tapos na ang kulaman. Ruby,
Ano address?
tapos na ang kulaman. Wala na.
Eh, salamat lang.
Ah.
Ya, kaistorya ko no ka sa kapatid niya. Kaistorya ko daw.
Oh, sige.
Tapos ng labanan, te.
Kuya, kuya,
Wala na tayong problema.
Hoy.
salamat kuya.
Wala na. Tap
Kuya, ayaw mi.
Wala na natin.
Kuya, ayaw.
Tinuldukan ko ng labanan.
Kuya, kuya, unsa may pwede na akong ihatag sa imo ayaw mga picture namo?
Wala nang kukulamin sa inyo. Sino ba kukulam yan? Kilala nyo na ako. Wala nang kukulam sa inyo. Tapos na ang labanan.
Po? Kuya, yeah, may tituruan ko. May tituruan.
Ano? Hindi ko maintindihan.
May tinuruan kuya, may tinuruan po.
O susunod siya mamamatay. Pagka ginawa niya, matatakot yun. Kasi nakita niya na eh. Patay na espiritu ng ano, lupaypay na. Baka gusto niya sumunod. Matatakot yun.
Ya,
Oh.
ya, ano man gagawin namin sa iyo, ya, ano man ang ano, mabi- ano namin sa iyo, maibigay ya.
Okay na, walang anuman. Oh, wala yun.
Hilak-hilak man.
Oh, huwag kayong matakot. Ano sabi ng papa mo?
Huwag kang matakot.
Wala na, tapos na, nakahiga ng kalaban.
Ya, pwede ko mangayo sa imong account. Yung asawa ko, andyan city.
Account, oh, Mang Kepweng ng Caloocan.
Opo. Hingiin ko na lang ya.
Oh, dyan, alam nila to sa'yo, Mang Kepweng ng Caloocan.
Ya, panari.
Para pag nag-emergency, tawag ka sa akin.
Opo.
Para, hmm.
Opo, opo, ya. Opo.
Oh, sige, pasalamat tayo sa Diyos Ama. Ako'y instrumento lang. Hindi ako ng gamot dyan, instrumento lang ako. Sabay-sabay kayo sa akin lahat, sa sasabihin ko. Sabay kayo lahat dyan, ha?
Opo.
Mahal na Diyos Ama.
Uy, ika.
Sabay kayo lahat.
Sa ngalan sa Diyos Ama.
Salamat po.
Salamat. Salamat.
Sa pagpapagaling nyo kay Ruby.
Ang pagpagaling nyo kay
Pagaling niyo kay Ruby.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Okay. Kamay. Hmm.
Kamay.
Ah, sige.
Maraming salamat po.
Okay, palakpak naman dyan. Palakpak naman.
Kuya,
Palakpak naman.
kuya, maraming po sa tulong mo.
Palakpak kayo. Oh, palakpak naman.
Dali lang po.
Hmm. Hindi, namamatay ng ano.
Mahina kasi ng signal eh.
Signal na yun.
Mahina kasi.
Okay, palakpak naman kayo dyan. Palakpak naman. Kaka, palakpak. Yan. Ah, wala nga naman. Ikaw talaga, Arlene.
Salamat.
At least yung mga taga... Saan kayo dyan? Sa ano? Saan ba? Masbate ba yan, Arlene?
Oh, sa Kalpi, Barangay Kalpi.
Kalpi! Kalpi area!
Kalpi po yan.
Sa bundok ng Kalpi!
Oh, ako po. Sa bundok ng Kalpi, Masbate. Di ba? Tama.
Opo, kalpi.
Ako'y taga Barangay fourteen, Caloocan. Malayo, online lang, ginamot.
Opo.
Hmm.
Hindi ka pwedeng punta dito yan?
Ano? Malayo to. Maynila to. Yan, natanggal na ang sakit ni Rube. Rube, ikaw magpatotoo. Natanggal hindi.
Natanggal po.
Ay, sa pamamagitan ng pagpasapi ni Mang Kepweng. Hmm. Tanggal ang sakit niya. Ah, sige, hanggang dito na lang aming video. Maraming salamat po. Hmm.
Maraming salamat, kuya.
Oh, walang anuman.